Uh, hello, gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. So, quick comment lang po ito tungkol dun sa S M P, okay? So, para kasing ako yung nagpo-promote ng, uh, al-, nag-iisang vet na nagpo-promote ng, uh, S M P, okay? Lilinawin ko lang yun, okay? Siyempre, best pa rin veterinaryo na katulad ko ang magpe-prescribe na kung ano ang gamot ng ibibigay sa pets natin kasi specific yun, okay? So, mula nung bata tayo, ako bata pa ako noon, may S M P na. Uh, inaamin ko at siguro lahat ng mga vet nung bata sila, uh, binigyan nila ng uh, S M P yung pets nila pagka may sakit, then gumaling naman, okay? Uh, hindi masama gumamit ng S M P kung susundin mo yung uh, seven days na pagbibigay sa pets natin para sure na magamot o matapos yung paggagamot ng pets natin. Same is true sa tao. Kaya nga, uh, kung mapapansin nyo, lahat ng mga anti, especially antibiotic, ay uh, kailangan ng reseta bago tayo bigyan ng gamot. Yun sa tao yun. Same din yun sa aso. Ang nangyayari kasi yung iba, or tayo siguro noon, hindi kasi natin alam, two days, three days lang binigyan natin ng gamot, eh hindi na natin tinatapos. So ang nangyayari, yung sinasabi na resistance, so pag sa susunod na gagamitin natin, paulit-ulit na two days, three days, hindi na maging effective yung antibiotic, lalo pagka kailangan na kailangan na natin. Okay? So dapat pag mag-S M P, dapat seven days minimum. Okay? Then pangalawa, kung ikaw ay nasa remote area, malayong lugar, bundok o anuman, at uh, agrivet lang ang kaya mong i-access, okay yung S M P kung walang doktor, no problem. Okay yung S M P kung walang doktor, no problem. Okay? Same is di, same din yun sa tao. Kung uh, minor lang, hindi malala, S M P no problem yan. Okay? Pero kung binigyan mo na ng S M P at wala pa rin pagbabago, ibig sabihin, merong mas malalang sakit yon. So, kailangan specific. Ganon din sa tao, espesyalista nang kailangan mo dyan. So, kailangan talaga, pagtiyaga mong dalhin yan sa doktor, titignan ng blood test, lahat itetest para makita talaga kung ano yung problema. So, ang treatment niya ngayon is specific. Yung S M P general lang yan. Mga simpleng sakit lang, kaya niyan. Okay, so inuulit ko, walang problema sa S M P. Basta sundin lang yung uh, at least seven days, twice a day, then uh, isang tableta, pitong kilo. So kailangan timbangin natin yung pets natin para hindi ma-underdose. So ibig sabihin, pag underdose, magkakaroon na naman ng resistance sa antibiotic ang pets natin. Okay?
So inulit ko last, kung wala kayong choice, walang vet, di kayo maka-access, okay yung S M P. Pero kung may vet, katulad dito sa Cabanatuan, libre ang aming fee. Pinagtsatsagaan nila kahit na kulang isang oras o thirty to forty-five minutes, dinadala namin sa opisina, libre ang konsultasyon. Libre naman eh, may mga vet naman sa mga syudad o munisipalidad. Ah, hindi na katulad noon, nakukunti ang doktor ngayon, marami na. Okay? Iba pa rin yung dalhin sa veterinaryo. Okay? Ito po si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga. Have a good day.